Good morning! Today kami ay pupunta ng Cainta. Pero bago pumunta ng Cainta, dadalhin muna si Paris sa kanyang follow-up check-up. Kailangan kasi i-check kung okay na yung C, uh, C, I C C B C siya, kung okay na, kung wala na siyang anemia. If wala na, i-schedule na siya for surgery. Pumapayat na nga eh. Yan si Mami. Ito yung mga dadalhin sa Cainta para sa coffee shop. Uh, binili namin to kahapon sa ano, sa Pure Gold, mga lalagyan ng mga coffee, milk tea, yung powder. Yan. Marami yan. Yan. Tapos, ito, uh, para sa banyo din. Talagang nag-haul na ako sa inyo eh. Yung nabili naming IKEA na kutsara at tinidor, yun na rin yung gagamitin doon. Dalawa. Dalawa pa lang, dadagdagan pa namin ito. Garbage bag, panlinis ng C R, Lysol, meron. Tapos, ito yung, uh, dishwashing na ilalagay ko. Titimplahin ko dito yung dishwashing liquid, kaya may dala kaming ganito. Yung, uh, karamihan naman ng gamit nandun na. Bumibili lang kami paunti-unti. Yung mga binili online, doon ko na pinadeliver. So, yun yung mga gagawin namin this weekend. Ikakabit namin yung mga parang, um, leaf. Parang yung, <laughs> parang ma-explain. Parang maraming dahon, tapos ilalagay mo siya sa wall. Kunyari, ilalagay mo siya sa ganito. Ganun. Para aesthetic. Ganun. Ayun lang. Dalhin muna namin si Mami sa vet. Tapos, hindi kami dadaan ng N- S L E X. Dito kami dadaan sa Rizal. Sa Laguna. And then, tatahakin namin yung Santa Cruz, Laguna, yung Tanay Rizal, mga ganun. Scenic view. Ah, six kilometers lang kasi yung difference sa S L E X tsaka dyan. Tapos dyan, wala pang toll, toll fee. Kaya, subukan namin ngayon dyan for the first time. Mamaya, sasama namin kayo. Hindi ko na i-vlog yung pagdala kay Paris sa vet kasi ilang beses ko naman na na-vlog yun, tsaka bawal naman <laughs> mag-vlog sa vet, di ba? Meron pa pala yung alahas nila mami dati, oh, tsaka ni Chloe. So, yan. Nabihisan ko na siya. Suot mo na to. Wait lang. <laughs> Hindi ka makita. Teka lang. Ah. Para donyang-donya ang dating mo. Ah. Naluluwagan naman yan. Yan na po si Doña Paris. Si <laughs> Bebe Girl naman eh. Hinarangan yung ilaw. Oh. Mm, yan. Si Doña Paris. Hmm. <laughs> Kita ba? Atas kang konti, ayan. Donyang Donya na po ba ako para sa aking check-up? Hmm. <laughs> <laughs> Pinagkatawaan eh. Na nakasmile si baby girl. Akala sasama siya. Mahilig to sa lakad eh. Hmm? Hindi kayo kasama. Si mami lang. Hmm, Donya yan, no? Donya, ganda. Donya Paris.
Magkano yan?
<laughs> Bagay sa'yo.
Magkano sa magkano sa niyan?
<laughs> Naiuwi na namin si Madam, si Donya, Donya pala, si Donya Paris. At ano siya, tinest for parasite kasi yun nga, low blood lagi, anemic. Ano, twenty-five percent na lang daw yung R B C niya. So, nung tinest, positive siya sa Ehrlichia na naman. Meron sila dati nun. Tapos sabi kasi ni Doc, nagiging dormant lang yun. Hindi siya talaga totally nawawala. Tapos bumabalik. So yan, hindi pa rin siya maoperahan tuloy. Hindi matanggal yung ngipin niya. Kainis nga eh. Ang payat-payat na niya eh. So yun ang news kay Paris. Hindi pa rin ma- ma-extract yung mga ngipin niya. Para sana, gusto na namin para guminhawa na siya kasi nahihirapan na. Sabi ko nga baka mamaya kakagamot dun sa mga um, yan, sa ani, ani, anemia niya, hindi na siya umabot sa operation niya at madense na. Kasi nang, ano, ang payat na niya ngayon, yung, yung bungo niya parang bungo at balat na lang. Eh kaso hindi naman basta-basta pwedeng operahan, mas risky. Kailangan maipasa niya lahat ng lab results. Kaya yun. Anyway, on the way na kami sa Cainta. Pero ang dami namin kailangang daanan muna. Magpapaprint pa kami para dun sa mga ano, ah, tawag dito, mixing procedures, tsaka kung ilang mga scoops dapat yung powder, yung sugar para sa coffee.
Mixing procedures.
Kasi ititrain na namin si Francis. Si Francis nga pala, hindi ko pa nakakwento sa inyo. Yun yung magiging, yun yung pangalan ng magiging barista namin. Pamangkin yun ng <clears throat> kasamahan ni Mama dati sa Oman, na taga Leyte. Mamimit niyo siya mamaya. Hindi ko alam kung alam niyang nag-vlog ako. <laughs> Basta mapakilala ko siya sa inyo. Imagine, bumiyahe siya from Leyte to Cainta. Two days. Ganun kalayo. Grabe, ang hirap. Tapos dumating siya sa Pasay ng four A M. Tumawag kay Mahal kasi binok, binok ni Mahal ng in-drive dahil hindi naman namin siya masundo dahil kailangan nga ni Paris today mag-follow up. Pero kung walang follow up si Paris, pwede namin siya sunduin. So yun, ititrain na namin siya kaya din kami pupunta dun. So finally, ito na yun. <laughs> Nasa last stage na tayo before mag-open. Kasi ititrain na lang yung tao.
So, hopefully, this, uh, bago matapos ang August, makapag-open na yung coffee shop. Update ko kayo mamaya. Nandito na kami sa Pagsanjan. Ito yung arko nila.
Ah,
Kaso natatakpan ng truck eh.
eighteen seventy to eighteen eighty. Grabe.
Ayan.
Sa gitna tayo dadaan.
Oh, nakadaan na tayo dito dati, natatandaan ko. Oh, grabe, no? Luman-luma yung arko ng Pagsanjan.
Ganda. Adventure?
Oo.
Kaya naman siguro.
May baha. Hindi namin alam kung kaya namin.
Ano? Iikot na lang ako? Or kaya?
Parang mabilis lang naman, konti lang.
Uh, hindi na. Kaya naman.
Dahan-dahan na lang.
Hmm.
Dito to sa Lumban. Baha pa rin sa kanila. Grabe. Bilis naman ng Montero. Oh, natalsikan tuloy tayo. Di man lang magdahan-dahan. Yan, baha. Oh. Grabe. Ang hirap naman tumira dito.
Ay, may wigo. May wigo dumaan.
Oh. Grabe. Nasa Mister D I Y kami. Namimili kami ng mga kailangan sa coffee shop. Ito ang cute. Tapos nakita ko to, pwede to sa ano, parang ba sa banyo. Ganyan, fifty pesos lang yan. Paakyat na kami ng bundok. Kasi nga, ang daan namin ay Tanay, ganun. Uh, Teresa, Antipolo. Di pa kami kumakain. It's two sixteen p m Nung huminto kasi kami doon sa mall sa Fami. Doon kami kumain dati nung pumunta kami ng Infanta. Yung kinainan namin doon, temporarily closed. So, hindi kami nakakain. Ang daming nag-close na doon sa mall na yun. Ultimo yung Potato Corner, nalugi doon eh. Hello, ang lakas-lakas na Potato Corner.
Ayan. Andun yung lake, oh. Ayan.
Ito.
Oo, kita. Kita pati mukha mo.
Kaya nga eh. Kaya sabi ko, kita ba?
Nawala na tuloy.
Hmm, may magandang coffee shop oh.
Mm.
Ah, restaurant nga eh. Sabi ko na eh, dito sa overlooking maraming makakainan. Pero baka mahal.
Dito na kami sa Cainta. Ito yung park malapit sa amin. Diyan ako, diyan ako nagwo-walking dati. Nung dito pa ako nakatira. Ikot-ikot lang dyan. Maraming nagwo-walking dyan tsaka jogging pag umaga. May nagzuzumba din. Binaba na ni Mahal tsaka ni Francis yung mga gamit. Yun lang yung problema dito sa amin. Walang parking. Nasa looban kasi yung bahay namin dito. So, ang target market ng coffee shop dito ay yung mga estudyante kasi ito ay school yan dito. Sa likod nito, may school. Uh, hanggang college. Hmm. High school tsaka college. Tapos banda doon may elementary. Nasa Mister D I Y na naman kami. Pero sa ano naman? Sa Cainta. Nasa Cainta na kami. Kumakain ako, sorry, gutom na. Hindi ko pala na-vlog, nandun sila sa kabila. Nasa coffee shop. Prince, humarap ka dito. <laughs> Humarap ka dito, Prince. Hindi ka nila makita. Hmm. Prinsipe. Hmm, kawawa naman yan. May collar. Eh, hinangat-ngat kasi niya yung sugat niya. May sugat to sa kanyang itlog. Good morning. Ah, uh, ano ba ang <laughs> sasabihin ko sa inyo? Andito pa rin kami sa Cainta. It's our second day. Si Mahal, uh, nasa Candaba siya ngayon kasi may work siya. Pero uwian lang. Babalik din yun mamayang gabi. So, ang gagawin ko ngayon ay aayusin ko yung mga pinamili namin kahapon sa Mister D I Y, sa Japan Home. Ano pa ba? Yun lang. Ito. Itong mga to. Yun. Tapos yung mga package para sa coffee shop, bubuksan ko ngayon. Ayun pa pala yung ibang pinamili namin sa Mister D I Y. Sila mama naman tsaka si Francis ay namalengke. So mamaya baka magkaroon ng chance na mapakilala ko sa inyo si Francis. Medyo mahiyain eh. Laging nandun sa kwarto. Dito yung naging kwarto niya. Yan. Dito to sa baba ng bahay.
Alam niyo ba, ang tahimik na dito. Apat na lang yung aso nila dito. Samantalang kami ngayon, walo ang aso. Dati mas maraming babies dito. Ngayon, apat na lang. No, Prince? Tahimik na, no? Wala ka nang kasama, wala ka nang kalaro. Sila Kokot kasi, tsaka si Sky, nandun sa coffee shop. Sila yung bantay dun. Pero nakakawala sila, hindi sila nakatali or nakakulong. Tapos yung isa, si Oreo, alaga ni Gary, nasa third floor naman. So si Prince lang dito. Pero minsan pupunta din dito si Coco tsaka si Sky. Pero ngayon siya lang, malungkot. <laughs> Anyway, magbukas na tayo ng package. Dahil anong oras na. Bubuksan ko lang dahil pakita ko sa inyo. Parang i-haul ko na lang kasi ang dami o mga naka-plastic pa. Nabuksan ko na yung mga package. Ito, para tong ano, mga fake leaves na pantakip sa gusto nyong takpan. Basta, mamaya pag nakabit, magigets nyo yan. Ito naman ay trapal. Tapos ito ay L E D na, ay hindi, ang tawag ito? Solar string lights. Para paggabi, maganda ang ambience. So, ayan, ganyan siya. Sorry, sinisipon ako. Iba-iba yung modes niyan. O, pwede nagaganyan. Ah. <laughs> Sorry. Oh, anyway, yan siya. Tapos ito mga plato. Yan, platito, plastic. Tingnan niyo ito. Sausawan. Ang cute. Oh. Dito na sila mama. Galing palengke.
Ay, sus, Mario, binidyo pa ako itsura ko. Bibidyo ka rin, ayan. <laughs> Ayan yung baby, oh, sumalubong.
Si Francis.
Bumili na rin kami. Oh, diyan niya sa kabila. Ah, sa palengke na kami, nakalimutan ko pa iwalis na tingting. Diyan na lang napabili.
Ah. Ito naman yung mga binili namin sa Mister D I Y. Ah, chopping board. Tapos ito, ah, punasan ng paa. Yan. Tapos ito ay para sasalangan ng gagawing fries. Yan. Mag-o-offer kasi kami ng mga fries na may iba-ibang flavor. At ito, oh, panluto. Tapos, tabo. Katerno nito. Binili namin to sa Pure Gold sa Laguna, sa San Pablo. Ang cute nitong tabo na bili namin sa Mister D I Y. Oh. May cactus. May cactus sa dulo. Ayan. Mga pamunas.
Mura sa D I Y mamili, in fairness. Oh, kitchen scissors. Ito pang, uh, mag-offer din kami egg sandwich. So may ayan, panghiwa ng bread. Kutsilyo. Pang label. Tago ko nga to. Para dito. Yan. So, lalagyan ko anong powder yung nandyan. Ano ba to? Abrelata. Ay, ballpen kay Marte. Ito naman para sa mga table. Binili namin. Oh. Iba-iba. Mamaya ko napakita yung buo kapag nailagay dun. Ang cute, no? Ano pa ba ibang binili namin? Meron pa dito. Sorry, ang gulo ng bahay. <laughs> Palinis ng C R doon. Ah, lalagyan ng dishwashing liquid. Ito, pang hand soap sa banyo. Oh, diba? Para medyo aesthetic. Tapos, ay, ito, lalagyan daw ng straw. Ito, halaman para sa banyo din. Ka katabi niyan, oh, di ba bagay sila? Tapos ito yung magiging lalagyan namin ng straw. Ang cute, no? Oh. Ito, lalagyan ni Mahal ng sticker nung logo nung coffee shop. Ayun, yun lang. Ay, kakain muna kami uli. Nandito na kami sa coffee shop. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na yan, mga parang fake leaves. Para may mga alaman. Ay, may zip tie pa pa.
Di, di ba ini-sky yan?
Ha?
Saan mo ilalagay?
Dito nga. Ganyan.
Ah, akala ko dito harang.
Ha?
Oo, sige, maganda nga yan dyan.
May mga zip tie pa pa.
Mm, may tie?
Zip tie.
Meron.
Yan, ito yung binili kong fan para dito sa shop naman. Ito ay Camel. Kasi matibay yung ganitong brand. Yung ganyan sa Bulacan na gamit namin dati. Ay, naku, Sky. Ayan ka na naman. Oh, oh, ang kulit talaga nito eh. Hmm. Anyway, assemble muna namin yung electric fan. Yan, na-assemble na yung isang electric fan. Sinaksak ko na. Try natin kung gumagana. Okay, gumagana naman. Matibay yung ganitong brand. Yan, Camel. Tinatapos pa ni Francis yung isa. Yan, kinakabit na namin yung fake leaves. Zip tie lang yung gamit. Ayan. Okay naman.
Ang ganda. Nagmumukha na siyang coffee shop.
Ito nga, kulungan ng manok pa. Mahal-mahal ito. Dito.
Hmm. So, hindi na masyadong kita yung kusina. May privacy na din.
Mm.
Kinakabit ni Mama yung ano.
Mm.
Yung tawag, panel. Solar panel nitong ilaw. Oh. Andito yung panghigpit. Ito, ito. Pagkasaksak mo, iikot mo yan. Isakto mo yung ano sa butas.
Para hindi nahuhugot-hugot. Ayan. Kasi kung dito, nabibigyan na ganun. Asa na yung nalaglag?
Nandito kami sa coffee shop. Dito nag-vlog si Mama. Magluluto siya ngayon ng siopaw. Nagluluto pala. Nakasalang na yung filling na asado.
Tagalog.
Naglo-vlog ako.
Ay!
Sabi ko nagluluto ang siopaw dito sa garden. Hinihintay ko rin umilaw yung kinabit naming ano, solar, solar lights.
Pag dumilim yan.
Mamaya may araw pa eh. Hindi pa siya nag-o-on. Medyo bitin hanggang dito lang. So bibili pa ako mga five meters pa. Yun. Tapos itong mga kahoy, kakapitan niya ng orchids para mas maganda. Pagka ganitong oras, ang lamig dito, masarap nang tumambay. Tsaka yung labasan ng mga estudyante dito, hanggang seven yung klase nila. Ewan ko lang makakatambay pa sila. Siguro yung iba. Hanggang eight P M lang kami kasi hindi naman pwedeng sobrang gabi kasi residential area to. Baka mabulabog yung iba. So ang aming opening hours ay eleven A M to eight P M. Ganun. Hopefully mapunta kami sa Grab tsaka Food Panda. Ah, aayusin muna namin yung tawag dun. Kailangan kasi merong business permit at kailangan naman talaga ng business permit. And then, mag-a-apply kami ng Grab Food tsaka Food Panda. Para may delivery din. Sayang din yung kikitain doon kahit papaano. Yung coffee kasi namin, isa siya sa mga pinaka-affordable. Yung milk tea namin, ang pinakamababang price ay twenty-nine pesos. Kayang-kaya ng mga estudyante yun. <laughs> O, di ba? Yung coffee, I think yung pinakamababang coffee ay forty-nine. forty-nine pesos. Mas mura kasi yung milk tea.
Ayan, bumukas na. Mas lumiwanag nga yung video eh. Nung bumukas na siya.
Ang galing.
Mas kitang-kita dito. Oh. Pwede yung nagkikislap-kislap, pero ganyan lang pag coffee shop. Kasi pag pinakislap-kislap natin, parang Christmas light na siya.
Galing ah.
Hmm. Ako'y gutom na. Ito na yung dinner ko. Fried noodles, tsaka kwek-kwek.
Ay, ayun doon.
Si Mahal ay pauwi pa lang. Pero gagabihin na yun kasi galing pang Kandama. Tikman natin yung... Actually, tikman ko na to. Isa to sa favorite ko pag nandito ako sa Cainta. Hindi dito lang, sa kapitbahay lang. Binibila namin. Eat, sarap. Kain ka. <laughs> Merienda ako. Mm. Kailangan ko haluin para hindi maalat. Kasi yung sauce na concentrate sa taas. Haluin natin. Bukas naman, magte-training kami ng pagbabarista. Ano lang? Online lang, video-video lang. Tapos meron kaming printed na parang ingredients nung mixtures. Mainit pa, bagong prito to eh. May kasama siyang toge bukod sa fried noodles. Hindi to low carb. Good morning! Ito pa rin yung suot ko dahil umaga pa lang, di pa ako naliligo. Pero <laughs> magte-training na kami. Naglilinis-linis muna. Tapos ita-transfer dun sa lalagyan yung mga coffee powder. So, hinugasan muna, tapos papatuyuin. Dito mag-ayos-ayos muna bago kami mag-start magtimpla-timpla. Kasama natin si Coco sa Skyway nandun sa ilalim. Yan, nag- mag-uumpisa na, magtitimpla na.
one hundred milliliters. Kulang, no?
Kumukuha ng tubig sa thermos na mainit. Yan.
Tapos, anim na scoops. So, pwede mo tingnan yung video, double check mo rin dito. So, anim.
Oh.
Kulang.
Baristang, baristang barista yan o nag-i-steer. <laughs>
Amoy kape naman. Tapos, tanggalin mo yung unang takip. Pangalawang takip.
Ito ay espresso latte.
Latte.
Yan. Oh, nakagawa na kami ng una naming coffee.
So, isi-serve mo siya ng ganito. Uh, tapos pwede mong bigyan na ng tissue.
Tapos,
May binili kayo maliit na tissue.
tsaka straw.
Tsaka straw, kung gusto. Pwedeng may option, tatanungin mo kung gusto. Kasi pwedeng uminom dito diretso eh.
Mm. Creamy, masarap.
Creamy. Kulay yellow.
Yan. Si Francis naman ang gumagawa. Go. Yun. Tapos na kami sa mga coffee. Ang isusunod namin ay milk tea. Nakapag-brew na kami ng tea. Kaso almost lunchtime na, so break muna kami. Balik kami after lunch. Tapos pahinga konti before mag ano uli. Mag-umpisa sa milk tea. Grabe, overloaded ako sa kape. <laughs> Tapos mamaya mag-milk tea pa kami. So okay nga lang na mag-ano muna, break. Then ako ay magluluto ng fried rice. Dito na ako sa dirty kitchen namin, dito sa Cainta. Tapos baka mag-ano ako, uh, tokwa sisig. Busy pa sila mama eh, nandun sa kabila pa. So ako na lang muna yung magluto at gutom na rin naman ako. Ito na yung niluto kong tofu sisig, tinakpan ko lang para hindi langawin. And then ito yung sinangag. Ayan. Yan ang aming lunch, sinangag tsaka tofu sisig. Rest lang sandali tapos tawagin ko na sila. Nakasiesta na kami ngayon, continue sa aming training. Ang tinimpla kanina umaga mga coffee, ngayon naman milk tea. Nag-brew kami ng tea kanina, nilagay dito. Mga ano, hindi naman to puno, four liters lang kasi pang sample lang namin for today. So ito yung mga milk tea powder, Okinawa, matcha. Ayan. Ang ginagawa namin ay classic.
Yung tsura niya, menos sago.
Ito yung aming classic milk tea. Hindi lang muna kami gumawang sago kasi sayang nga yung isang batch nun pag niluto. Tapos ito hindi puno kasi pang malaki tong ano, wala pa kami ng basong pang small. Ayan. Tikman mo. Wala pala tayong mga baso. Tapos na kami sa aming training. So kami ay uuwi na ng Laguna.
It's, I think, six P M Gagabi na kami. Pero okay na din kasi nagbabayad kami ng parking sa mall, three eighty, ay three forty per day. So makakatipid pag ngayong gabi kami, um, bumalik ng bahay kaysa bukas pa. Eh tapos naman na. So, see you. Thank you sa mga nanood. Marami pa tayong coffee shop serye. <laughs> Soon.